Mm. You helping Kuya? Oh, so sweet. Why you helping Kuya?
Uh, Mama said that.
Ah, okay.
Message.
<laughs> And then,
Ba't nakaganon pa?
Ay, sorry, Jillian.
It's okay. You want me?
mm.
Buhok ko naman yung anak.
Shut.
There's too many water na.
Gising na si kuya niyo? Gising na si kuya niyo?
Six years pa lang.
Ha?
Uh, I need to get the
Hindi ko po alam kung
Mm, God bless.
thing.
Nasaan ba siya?
Tatay, I need to get the thing.
Da?
The things.
What things?
Mata na si Insay.
There and there.
Ah, you asked kuya. Ayun oh.
Mm.
Here. It's heavy.
That's okay.
Thank you, my son.
Heavy. This is heavy.
Yeah.
Oh yes, I want to do it.
Mm.
Ang Raven na Raven. Ang Raven din daw. Yung Raven. Ah, ah, Raven.
Natakot siya. <laughs>
Ah, ah, Raven. Ah, ah.
Natakot siya. Mahal, kunin mo na daw. Hmm.
Ito.
Mm, God bless. Kumusta si mama niyo pala?
Ganunin, ganunin niyo pala yung ano.
Okay lang po.
Oo, yung ano.
Ay, nandiyan sabi ko wag magbabasa. Sana yung shirt mo.
Angela, kumusta si mama niyo pala?
Okay lang po.
Okay lang. Sino kasama niya?
Tito po.
Tito? Ah, dalawa lang sila?
Yung kapatid po
Si Tito. Ah, mga tito.
Tatlo lang po sila po.
Hmm, okay.
You're man! You're not child, you're man.
Napagod na.
Your room.
Tapos na si Nanay Carmen?
Tapos na, umalis na si ano.
Ah, okay na. Tingnan ko lang. Oh, tara na. Kuya, mag-ano na kayo, mag-aral na kayo. Galing ho sila kanina sa ano, sa Promised Land. Nandun po yung mama nila. Tsaka yung kinakasama mo, kinakasama po ng mama nila. Ayun, ang lusog po nung ano. Ito po yung masarap.
Yan po, tinanim po namin.
Pipirito lang po siya.
Tinanim ko po yan.
Oo. Ito yung masarap no, ate. Ay ano, kunin nyo na yung mga malalaki. Ano, Ate Angela.
Ito po, masarap po ito eh.
Hindi yung ano, yung bunga kasi maano na naman.
Yung ano po ba, mga ganito po ba?
Hindi yung malaking bunga na ano, magpirito na lang tayo mamaya.
Dahon? Dahon po na malaki?
Hindi yung talong, ayan oh.
Ah, ito. Ba tayo?
Ito, ito, ito. Ate, oh, ayun oh. Sa baba. Yung liliit dyan, wag kunin ha. Ayun oh.
Hmm.
Hmm. Basta yung malalaki lang, dahan-dahan sa pagkuha. Nasaan si ano?
Tatay?
Si kuya nyo?
Tatay?
Yes.
What do they get?
They, ano, they getting, uh,
Tayo, hindi ko maano. Fruits?
they, they getting eggplant.
Eggplant?
Yeah.
For their ulam?
Our ulam.
Tay, basta po malalaki.
Ah, malalaki lang.
Ano ba?
Nay Carmen!
Natalong po?
Tara, kuha po tayong ulam natin.
Tingin oh.
Oh.
Wow! Napakaganda naman ng mga... Nay Carmen dito, ang ganda-ganda niya naman.
Wala nga ako lalagyan, tay.
Hmm, sige.
Pati po yung mga talong na to, tatay. Yung mga ganito po talong.
Hmm, hindi yung maliliit, wag. Pwede pa yan lumaki. Basta yung ano lang, malalaki.
Ito po, tatay. Pwede mo, pwede.
Hindi na yan. Andyan na yun.
Hmm.
Ito.
Yes, ito.
Hindi na nandito.
Yan, malaki yan, kuya. Pwede na yan.
Ayun pa, isa.
Nay Carmen, ito po yung mga ano. Tara, kuha po tayong ulam natin. Yung mga kamatis pong hinog.
Don, don, don.
Tay, pwede po to.
Oh, basta malalaki. Yan, pwede na yan. Kasi masarap yan pinirito. Tsaka ano, bagoong.
I need you, tatay.
May sa, may Gian, why?
I need you.
Why? Come here.
Ano tayo? How? But how, tatay? I need you.
Nay Carmen, nasan po yung ipin nyo?
Please, go here, please.
Isuot nyo po. Pala.
Please go here.
Come here, my Gian, why? You help them to get ano, or ulam.
But please, yeah.
Ah, you're afraid. You go down, no, no. You jump lang, you jump.
Please.
<laughs> Okay.
Ito po, tatay. Yung ganito po.
Okay, you get the, get the ano, tomato. There, the red one. Okay? So that we have ulam later.
Tomato.
Uh, I need you.
Oh, be careful. Oh, you, you, ano, you like this, oh. You like this, okay? Oh. It's not hard.
Tay, pwede po to?
Yung ano lang, basta malalaki, ate. Yan, kunin mo na yan, kuya. Pwede na yan. Yeah.
Yeah, yeah.
No.
Yeah, the, the, the red one, oh.
Bulok.
That one, oh.
Bulok po yun po.
Ito, Gian, oh.
Hmm.
Tay, pwede na po.
You get it?
Tay.
Oh. Oo, kunin mo na yan. Dahan-dahan, baka masira yung mga tangkay. Okay, good job, my Gian. Oh, get more.
Pwede na to.
Maliit ba yan? Maliit.
Mm. You get more. Nay Carmen, patulong po, kuha tayong ano, mga bunga. Yung mga talong po, pa- pirito natin mamaya.
Over there, over there, over there, Tatay, over there.
Dito po kayo. Si Nanay Carmen, parang si Gian, natatakot bumaba sa ano.
I'll show you, Tatay, here.
Where?
Here.
Ah, you get it. Mm, be careful.
I cannot. Can you get it for me?
Okay. Oh, like this lang. Oh. It's, it's not hard to get it.
Tandaan.
Oh, you put it there. So that we can have ulam later.
Sige niya.
Parang may orange nakita ako.
Uh, oh, ayun oh, Gian. Get all the red and ano.
Ew.
Why?
It's with the ants.
It's okay. It's just ant. You cannot, he cannot bite you. He just want to.
I don't want ants.
He, it's one bite only.
Let's go. Tatay, here.
Ayan oh, the red ano bunga, ano tomato. Come here. Nay Carmen, ayun po yung mga bunga, sayang po yung mga kamatis. Kukuha po tayo.
Kunin po natin, tatay.
Oo, sayang eh.
Wag po, pitasin po natin.
Wag po yung bulok, tatay.
Oo, masisira lang.
What are we gonna get here today?
Tomato, my Gian.
Red tomato.
Mm-hmm. You help them.
How about the green ones?
No, red one, the red lang. The, ano ba to? Yung hinog.
Let's go. Tatay, I want to get fruit here.
Ayan oh, Angela oh. Ayun oh, nandun sa loob. Nay Carmen, patingin po nung ano nyo, gupit nyo. Ito po yung pina, pinagupit natin, tapos pinakulay. Nasaan po yung lipstick nyo? Dapat lagyan nyo po ulit. Papakita ko natin yung ano, kagandahan ni ano, Nanay Carmen. Oh, nandito lang ako. Umalis kayo dun. Kuha kayong mga bunga. Para may ulamin tayo.
Um,
Ako magluluto. Wala ko kasi si Ate Pat. Sunday po.
come here, Tatay.
Pag Sunday, half day po si Ate Pat.
Come here. Prito tayo. Come here.
Oh, pero ito masarap yan. Kunin nyo nga yung ibang buong. Late, wait lang. I will, ano, I want to see Nanay Carmen.
Please.
Oh. Ha?
Please, I want to go.
Yung mga hindi bulok.
Please, I want to go.
Ay, nakita rin ang lipstick ni Nanay Carmen. Ah, ibang kulay naman yun. Patingin nga po, Nay Carmen. Ah, patingin nga po yung smile na maganda. Oh, hindi po, wait lang po, Nay Carmen. Smile. Picturean ko po kayo. Smile. <laughs> Ayaw mag-smile. Oh. Nagustuhan niyo? Hmm. Paano po yung Marimar niyo? Marimar! Aw! Hindi, paano po yung gumaganon ho kayo, di ba? Paano po yun, Nay Carmen?
Mari mo. Hindi naman pala yung sinaysa.
Nandun pala sa likod yung isang lipstick, hinahanap po niya. Um, paano nga po yung Marimar ni Carmen?
Marimar.
Yung gumagano no dito?
Wow!
Marimar.
It's beautiful again, Nanay Carmen.
Hmm.
Beautiful, Nanay Carmen.
Hmm.
Ano pong pakiramdam, may bago kayong, bago kayong gupit, bagong kulay ng buhok.
Wala naman po.
Mas okay po ngayon eh, no? Hmm.
Come on.
Hmm. Ah, done na?
Tatay. No, can we swim po?
Swim?
Later?
Yeah, later, my son.
With Kuya Dave.
Mm.
They're already filling up the swimming pool.
Okay. Mm.
Yeah. You can swim.
Paano po yung sana, sa, sayaw niyo, Nay Carmen? Ma...
Ma Marimar.
Um, ow! Gusto ko lang marinig yun. Hindi ko...
Marimar. Ow!
Ayo. Mm-mm. Yan yung namimiss ko, Nay Carmen. Mm. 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 <laughs> Mm. Yan yung masaya kay Nanay Carmen. Mm. Ah, hindi pala Marimar yun, Michael Jackson. Gayahin mo nga, Ate Angel. Dito. Gayahin mo si Nanay Carmen. Ah, si Ate Angela. Tignan natin. Ate Angela. Dito.
Nanay, oh, me.
Mm.
Marimar.
Ow! Mm. Asiresaso. Marimar. Ow! <laughs>
Marimar, oh!
Marimar.
Ay, mm. Mm.
Ay, sorry.
Ano lang KaTechRAM, pinipilit ko nga lang maging ano, parang ano kay Nanay Carmen para mapatawa ko siya. Ayan.
Dati red, ngayon kulay pink.
Hmm.
Pagka ano, lagi niyo lang kausapin si Nanay Carmen.
Nanay,
Oh, Bumagsak ka na ako. May sakit, babagsak
Mm.
binuhat niya po dati po si Angel po, sabi niya.
ka dyan.
Sabi po ni Nanay Carmen.
Mm.
Bati niya po si Angel po, Nanay Carmen.
Hindi ko kaya si Angel eh. Oo.
Ako po. Sige na po.
Yan. Hindi ko makaya. Ayaw!
Ako po,
Ikaw, yes, yes.
Mm.
Ikaw ang Dabang bibigat mo.
Ako pa na ni Carmen.
Ah!
Mm. Nay, pwede bang sabihin nyo kay Nanay Carmen, isa-isa, I love you po, Nanay Carmen.
I love you po, Nanay Carmen!
Oh, yeah.
Nanay! Yung kagaya tatay, tatay. Look what I found. Nanay!
Wow! Can I see? Can I see your face? Mm.
Nanay!
Ah. Ah, maganda daw po yung pinalagay niya. Papakita ko lang sa kanila, kuya. Ayan, oh.
Five na lang po kulang tayo.
Nak, pipe.
Five.
Pina- pinalagay niya po yung kahapon, nagkakalagang tumataginting na
Tambutso. Okay po. Sama labor.
two thousand. Ichi. Pero masaya naman siya, oh.
Ay, five na lang po kulang.
Hmm?
Tambutso.
Tambutso.
Five three.
Magkano, nak?
Five three po.
What? <coughs> Ah, saan kayo pupunta, nak?
Pero lang po.
Ha?
Troll.
Stroll kayo? Ang gugwapo naman nila, oh. Oh, smile mo daw dito. Kaso natakpan itong kahoy. Wait lang. Malilipat ako. Lusog kayong konti. Ayan, oh. Ang gugwapo nyo na. Sana nakakuha man lang ako ng konting ano sa inyo. Eh, kung pe-, pwede bang ano, kung mahal nyo yung isa't isa, pakis naman dyan. Dito, dito, dito.
Oh, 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 oh.
Uh.
Oh, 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 oh.
Ah, tige isa-isa. Si Kuya muna. Mwah. Mwah. Sabi daw nila, hindi nyo love kasi yung isa't isa, kaya love po nila yung isa't isa, KaTechRAM. Huwag ko kayo mag-alala. Kaya sa, sa kanila,
Ano mo naman pina... Tubo, tubo. Pinano mo na?
sa kanila po, sa kanila,
Ah, kanina? Bakit mo po?
sa bawat isa po sa kanila, basta may nasasaktan, nasasaktan din po yung isa.
Paano ko na lang?
Ayan.
Tayo mga plastic lang po kami.
Nak?
Pa-plastic po.
Ah, smile muna kayo, picturean ko kayo dito. Okay. Ah, doon ka banda, kuya, oh, para kagaya kay Kuya Luis. Yan, iganon mo yung sasa-, yung ano mo. Picturean ko kayo. Ayan, ma-, madalang ko kayong napipicturean na ngayon eh. Okay. Picture. Wait lang. Wait lang. Nak, layo, doon kayo malapit sa bulaklak. Malayo yung ano nito eh.
Tabo.
Doon sa may magandang puno. Background niyo yung ano.
Ay, ang ganda. Okay, smile. Wait lang. Tapos yung ganon, yung heart. Yung ganyan, yung heart. Hindi, kayong dalawa. Ay, kita din, hindi kita yung puso. Ayun, okay. Ingat kayo, kuya. Ah. Ingat, nak. Sige, sige.
Ay! Ingat lang po.
<laughs> Oo nga pala, wala silang salapi. Oh.
I'll show you something, Tatay.
Yeah, wow.
Here.
Wait lang, wait lang, my son. Ay, my Gian. Kuya need, ano, money.
Please. Please.
Nak, wait lang, sandali. Mm. Ha? Para sa ano na?
I'll show you something.
Okay, wait lang, sandali.
You need to close your eyes.
Okay, I will close my eyes.
Yes.
Okay, close my eyes like this.
Oh, yes.
No, like this.
Not that.
Okay.
You cannot see?
Mm-hmm.
Okay, I'll help you.
No, thank you, my Gian.
Done.
Thank you, my Gian.
Tatay.
Thank you, my Gian. My Gian, thank you.
You're welcome. Look at that.
I will open my eyes now.
Yes.
Ah, okay. It's okay.
Yeah.
Uh,
Disaster.
okay.
Disaster.
Masyadong malakas yung tubig. Ah, eh, Angela, pahawak nga nito. May kukunin lang ako sa taas. Huwag pipindutin kasi walang edit yan, mapuputol siya, no? Ganyan lang yan. Huwag lang pipindutin, no? Kasi pag napindot siya, pwede pa ganito ate, para hindi ka mahirapan yan.
Wala gumagalaw. Really?
Thank you, ate. Ah, tinodo niyo yung ano, nak. Ano niyo muna. Bawasan niyo ng konti yung, yung tubig. Oh, para hindi siya mabigla. Yung tubig sa swimming pool. Ito pera. Okay. Oh, ingat kayo ha.
Sige po. Balik na lang po pag wala po.
Mm.
Ate, tingnan mo.
Next po tayo five. Yun.
Mm.
Five.
Okay.
Nasaan na yung tinatak? Wala ko na ako. Wala na ito.
Ingat kayo, kuya.
Tatay, may papakita po ako.
Mm, wait lang sandali. Anuhin ko lang sila, kuya. Aalis sila. Ang ganda ho ng bulaklak, oh. Bakit?
Nabukol po.
Nasaan? Ah, ano yan? Yung kati. Be careful!
Yes! It's for Nanay.
Oh, you're so sweet, my Gian.
Hmm? What's that?
Uh, later we will ano ah.
Okay po. Yay! Later we
Okay. Ingat kayo, kuya.
Ah, ba. Thank you, ah.
Mm, welcome. I will check the water.
Naghiwal. Kunyari, nahabol ako ng pulis.
Okay. Masyadong mabilis yung tubig. Baka mab- mabigla yung ano. My son, you turn off your, your ano, water. Yung isa na lang. Mabibigla yung ano.
What was that?
It's the ano, water.
Okay po.
You turn off your ano, water.
It's not just fill up and up.
Di, ano, pwede na yung isa. Mabibigla yung tubig na. Ayan, it's okay. Okay, bye, KaTechRAM. Thank you po sa pagmamahal at suporta. Love you po, Mama Chup Chup.